Dito sa gitna.
Dito. Oh, may aurora?
Yeah, mayroon dito makikita nyo kaya dito.
<laughs> Aurora will come out tonight. The weather's so good.
Mas makapal yung ano bed nila, Ate Sally, ganyan.
Ay, talaga.
Another tent. Pangatlong tent.
Ako hindi nagbablog. Sinimulan ko pa ulit.
Sa Pilipinas nga, ang dami kong umpisa, walang tapos. Kaya kung ano-ano na lang.
Ang gaganda nga sa Pilipinas yung tent.
Pa-rainbow.
Ngayon, ganito na ang gamit.
Ay, nakataas yan, uwing. Pataas ang dating daw.
Sa laboratory.
Kita niyo ko ni.
Nang isip.
Doon daw sa black. Yan.
Conforme nga nang isip ko.
An, ada kulay-kulay na data.
Black ka. Doon ka sa black. Oh, ito, oh, black.
Nasa yun.
Yan.
Kababa.
Tapos click.
Hawakan mo at pencil din dito ka wala.
Oh. Anong kulay? Oh, doon ka muna sa taas.
Shoot mo yung
I-shoot mo dyan.
Ay, ito.
Sa gitna?
Oo.
Ay, iyo.
Oh, gitna. Oh. I-click mo. Nakaklik na ba?
Yeah.
Oh.
Tama.
Tama ba?
Uh, yeah.
Mm. Tapos,
Pwede pa ibika ka ng ano. Ah, dito ang
ayan.
Wala.
entrance.
Ang laki, no?
Baling kataglag to dyan eh.
Oo.
Dito yung isa. Ah, meron. Saan ba ang terrace?
Ay, may paganon.
Saan ba ang terrace? Yung parang uh, yung palang extension.
<laughs> May terrace daw dito, extension.
Alam ko meron nga yan dito eh.
Ala! Ala! Pwedeng pumasok?
Oo naman.
Huwag kang pumasok.
Ayan.
Malinis na yan.
Hindi, try ko lang.
Uy, ito na nga nga. Aba, <laughs> tingnan mo naman ang kotse niya.
Ang ganda naman ng kutsyon niyo.
Oh, may tip ako. Ayan yung, yung pillowcase, yung mga patch ang tawag doon kung gusto nyong mag-kolekta na.
Oh, it's airbed.
Ayan o.
Ay,
Ay,
Tignan mo yan.
hindi kada ano, yung mga ano.
ikaw ang gumagawa nito? Ay, every time na.
Kaya ako bumili ng patch, yung mga napuntahan mo
Oo.
Oh, so lahat ng pinuntahan mo, ito na?
ang ganda.
So,
Tingnan ko nga yung pillow.
oh.
Ang ganda.
Ay, ay, sorry, sorry po.
Oo. So far.
Ay, ang dami na.
Mm.
Okay. Bon,
Basta, ito dapat, dito kami dapat nag, nagpa-reserve. Tapos biglang nawala.
Ano yan?
Maganda din daw dito eh.
Ano? Sinigang? Ano?
This year is this one
Sibald.
Diba?
here. This year.
Ay, kastoy, man.
Provincial Park.
Idait.
Ah, oo, sa Pinery kayo last ano, di ba?
Ah, di- ay, inaano mo manang?
Oo.
Hindi. Tina trinay kong inayon, ayaw.
Itinahi mo?
Blue, blue
Ah,
O, so anong ginawa
nila.
Ka- Kaya tinahi ko.
mo? Oh, ang galing naman ang pagkatahi mo.
Ay, meron siyang binili dito, Mara, ano.
Oo, meron na binili.
Oh, may, may binili ka? Saan ka bumili?
Mm.
Bilog din, bilog.
Dun sa may harap.
Dito, doon.
Ah, ano sila
Gate. Oh.
Ganda.
talaga, laging bilog ang ano nila, mga tent talaga.
May, oo.
Mm, nice one. O, ibalik
Mm.
Lahat yata napuntahan mo na dyan, oh.
na natin. Oh.
Oo.
Sige, umpisan natin ngayon hanggang kami mag sixty.
Sa mga napuntahan mo, alin yung maganda?
Bon Echo.
Ayan, ang ganda ng kama nila.
Pero hindi kami nakakuha.
O yan, malaki ang kanilang tent. Ito yung pinakatatay. Ayan ang nanay. Andun ang anak. <laughs> Ang cute. It's so cool. Ang ganda. Ayan, tatlong tent in one spot. Ngayon ko lang narinig.
Sa gabi malamig.
Malamig talaga sa gabi. Na-try ko na.
Kahit, kahit ganito.
Ganito ang summer sa uma ay yung maganda sa umaga.
Huwag mo gulat, uy.
Aso, yung aso. Nakakatakot pa naman yun.
Diyos ko, nakakatakot yung ganun.
Sabihin natin yung mga aso. Ay, yung mga napapanood ko, natatakot ako sa mga bata. Oo na kuya, yung, yung ano niya.
Sige.
Yan, iba nakita namin sa inyo.
Okay. Kuya mo tam. Kuya mo yung sa.
Durun mo amay.
<laughs> Home ka pa dyan.
Hindi, yung ano, parang ganyan, no?
Oh, yung meron square ako.
Hmm.
Ay, hindi. Ayaw ko yung ganyan na foam.
Uy, di siya na ano pa. Ulan linggo.
Ay, yung ginamit natin sa Darlington.
Hindi na tayo bukas.
May tent ano pa, berries.
<laughs>
Woods pala. Mahal nga yun.
Ayan.
Sana kami muna.
Una, una.
Ubos yung iniinom dun eh.
Ubus na nga.
Dahil ito yung ba gamit? Idihaan niya.
Grabe si ano. Haan, nanang, ginamit tayo ko doon.
Ganun na lang.
Grabe si Mang Greg uminom.
Mm.
Ubos.
Kunti lang kang kuya. Tao na
Laki naman yata sa
Oh, ayan. Tapos na ang bahay.
Nag-beach na ba yung mga anak mo? Hindi pa. Sa akin, ako hindi pa. Hindi, mga anak ni Aisa.
Agungot dan ano nagbati ah. Yung kita.
Apa?
Yan ang kanilang gudyon.
Hmm.
Oh.
Hindi, ganito na ulit. Oo, para ilagay namin sa... Walang space eh, kaya kailangan tanggalan lahat ng manang.
Ano nga i-open dati?
Kasla siplak, ititin niya.
One.
Okay, got it. So, ganito pag summer dito sa Canada. Pumupunta sa lugar kung saan
Yan yung ano be, oh, kutsyon.
Pwedeng pumasok.
pwedeng mag-camping.
Ay nako, mabigat to.
Wala tayong pambili.
<laughs> Dami ng pambili. <laughs>
Ito yung ano yung isa.
Maganda yun. Oh.
Hindi nga kami nagganyan. At sabi ko, hindi, di ba? Hayaan mo na.
Idoble da dati.
Ha? Yung isa.
Actually, sinabi kong hindi. Pero kung kaya ko na magsabi mamaya na walang magagalit,
Ganun kalaki eh. Nakita mo na connection kanila? Ganyan kalaki oh.
No.
ayaw nila.
May dalawang anak pa sila.
Ay, mag, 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 maraming, hayaan mo na next year.
Yung, yung ganito na lang, isa.
Kasi, buti nga pumayag na pumunta dito at dami pang ano.
Yung ganito na lang isa.
Uuwi nga, may, kaya nga <laughs> naririnig ko nga, uuwi din naman.
Ayaw, ayaw niya.
Sabi ko, tapos si P J nag-ano, six daw.
Oo, kaya sabi ko sa inyo.
Dalhin nyo na para yung alam mo alam.
Sabi ko, sinabi ko lang na fine.
Ano pa dadalhin doon?
Pero walang food dito sa bahay.
Meron pa, okay.
Niluto ko na lahat.
Wala na, wala na.
Doon tayo kakain ng dinner. Ayan. Yung masakit pa rin, kulang.
Hindi, okay lang yan.
Magbasa lang yung dalawa.
Ayan, tapos na ang bed.
Tapos ngayon, iniwan ako sa kanya.
Ano ba to?
Sobra.
Tapos patungan na lang ng bed.
Abe, oo, patungan nila naman.
May bed kayo?
Wala, yung, meron kami yung comforter na
Comforter.
kalahati lang yung magagamit.
Okay lang, dito lang sa likod nyo ang lagyan nyo ng comforter.
At least ano, Kalahati. Kahit kalahati.
Mm-mm.
Yung arinola.
Ha?
Alam mo, mag-ihaw na. May pang-ihaw dyan.
Ano kaya kung, ano kaya kung sleep time?
Sleep.
Okay, just trial, ha?
<laughs>
Just try out.
Because maybe you all fell down.
It's okay.
You're all cute.
Ay, i-ano mo na.
You're all cute. My gosh. Okay, duyan, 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 duyan.
Baka ma- mabagsak.
Tan, tan.
Hindi. Ay, naku. Ay, maano lang naman dyan. Kyle, Kyle, be careful the, the wood.
Lakal, be careful. Ay, naku, dyan si Kyle.
Kyle, don't.
Kyle.
Baka